Kay gusto ni bro sino na ay ano to? Nakapost. <laughs> Ayan ang mga ano, <laughs> niligo na si Piggy. <laughs> Niligo na sa asin. <laughs> Ah.
Ihanda na ang lamesa.
Woohoo!
Bro, siguro naman ngayon medyo mas may improve na.
Alam mo kung bakit? May norte, may south.
Nagsama.
Nagsama. Ganun pala, no? Liguon din na sa asin, no?
Nabutas na ba?
Oh.
Maano? Hindi, baliktad mo, bro.
Happy Fiesta!
Okay, ilalim mo, bro.
<laughs> Happy Fiesta! Ah. <laughs> Ah. Agay, hala pusing, pusing, honey, pusing, honey. <laughs> Okay.
In there.
Just take it. Ay, video, honey, don't. Just take it. Ah, grabe na. Kailangan daw nakaano to. La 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 la. Ayan, kain lang kayo ng kain ha. <laughs> Ayan, busy sila oh. Busy sila, busy sila. Busy sila, busy sila. Smile naman dyan! Hindi puro subo na lang. Ah. <laughs> Smile, Dana, smile. Ah. <laughs> Sabaw.
Bro. Bro, Sir, chairman ka na dito.
Saan?
Ikaw na chairman ng camping.
Ang lalaki ng subo nila.
I-designate ko chairman.
Ang lalaki ng subo.
Nagaupo lang.
Hala, ang baboy. Ang baboy. Ang baboy. <laughs> Ang baboy. Bro, kain muna kayo, bro.
Hermano, meron kayo na.
Kain.
Hermano Mayor.
Parang sinulog lang ah. Hermano Mayo. Hermano at saka hermana.
Oo nga. Birthday kayo na. Hindi ka, birthday mo.
Kain muna, bro. Kain muna. Grabe, ang saya.
Kaya mo na? Andun yung ano. Yung glove.
Ang saya naman.